Ang headlines noon, history ngayon.
Dahil bilog ang balita, anong atin dyan, Lord?
Angela, Pops J, sa araw na to, September 28, isinilang ang isang presidente at namatay naman ang isa. At sa kasaysayan ng Pilipinas, magkasunod pa ang panguluhan nila. September 28, 1910, pinanganak ang tinaguriang poor boy from Lubao, isang makata at bar top notcher. Nagsilbing kongresista ng unang distrito ng Pampanga mula 1949, delegado sa UN General Assembly at vice-presidente bago naging ikasyam na Pangulo ng Pilipinas. Siya si Diosdado Macapagal. Bilang bise mula 1957 hanggang 61, may pagkakahawig ang sitwasyon ni Macapagal sa dating VP Leni Robredo. Dahil taga-Liberal Party na oposisyon ay hindi binigyan ng nasyonalistang si Presidente Carlos Garcia ng anumang cabinet position si Macapagal. Pero ang sabi ay ginamit na lang daw ni VP Dadong ang pagkakataong yun na makapag-ikot sa Pilipinas. Kahit wala pang bilyong-bilyong confidential at intel funds. Wink, wink. Ang resulta ng 1961 elections, tinalo ni Macapagal ang re-electionist na si Garcia. Si Macapagal din ay tumakbo para sa ikalawang termino noong 1965 pero isang miyembro ng Liberal Party ang tumalon sa bakod ng nasyonalista para talunin siya. Ang tumalo sa kanya, ang batang Senate President na si Ferdinand Edralin Marcos, at alam na natin ang nangyari sa sumunod na 21 taon. At sa araw din ito, sa petsa ng kapanganakan ni Macapagal, September 28, ay ang petsa din ng kamatayan sa Hawaii ni Ferdinand Marcos Sr. taong 1989. Kasaysayan, kapanganakan, kamatayan, panguluhan, dalawang kwento ng buhay, bagaman magkahiwalay ng 79 years, eh nagtagpo sa iisang petsa. At hindi lang yon, pareho mga anak nila ay naging mga presidente rin. O, di ba? Ang tanong, magiging presidente rin ba ang busy ngayon na anak din ng dating pangulo at poon? Ano, pustahan tayo. Kahit wala tayong 625 million pesos. At yan ang headlines sa On History ngayon. May replay ang tadhana dahil bilog ang balita. Unity pa rin, Pops J and Angela.
<laughs> Maraming salamat sa'yo, Lord.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa 1PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.